May bagong update na naman mga ka-idol dito sa atin sa Facebook. Kung makikita nyo po mga ka-idol sa screen, ayan, pumunta po kayo sa inyong P O Tools. Pagbukas nyo po niyan, meron po kayong makikita mga ka-idol dyan na Get Meta Verified. Then may suggestion po siyang for sign up. Oops, wag po kayong mamroblema dahil optional lamang po yan. So kung gusto nyo po na magkaroon ng blue badge, ayan, so magsa-sign up po kayo dyan. Ang sabi dyan, subscribe to Meta Verified and get um, verification with a government I D, proactive account protection, direct customer support, and more. So mga kalodi, so alam ko pag nag-subscribe kayo dito, is meron kayo ditong babayaran nasa four hundred plus ang pagkakaalam ko. Siyempre, para kayo ay maging successful dito sa pag-sign up, kailangan nyo din dito mga idol ng government I D tulad po ng lisensya or kaya UMID I D. Ang kagandahan pa nito mga idol, ayan, magkakaroon po kayo ng blue badge. Siyempre mga kalodi, is magkakaroon ng protection ang inyong Facebook account. So hindi siya basta-basta ma-hack. So maraming masamang loob na mga hacker kumbaga. So mapoproteksyonan po mga idol ang inyong Facebook account. And syempre, makakadirect ka po mga idol sa customer support. Halimbawa, meron kang problema sa iyong Facebook account, so hindi mo alam kung bakit nagkaganito. So pwede kang magtanong dito sa customer support, makakadirect ka. So yung Facebook uh, account mo mga idol is magkakaroon dyan ng customer support. Kung click mo yon, pwede mo silang ma-chat ng uh, palit-palitan na chat mga kalodi. So yun ang kagandahan. So syempre, kung kayo po magsa-sign up dito mga idol, sabi ko nga, is kailangan din ng government I D at pag automatic magsusubscribe kayo sa kanila, meron po kayong babayara, babayaran na nasa four hundred plus at ang pagkakaalam ko. Kasi marami na po mga idol, mga content creator before na mga nag-sign up dito. Syempre, yung iba ay nanatili pa rin pong nakasubscribe. Pero kung kayo po naman mga idol na nakasubscribe na dito, halimbawa, so nakapag-sign up na kayo, automatic magkakaroon kayo dito ng blue badge. Ayan, kung makikita nyo sa mga artista, di ba? Yung pangalan nila, tapos yung gilid mayroong blue badge na check. So yun po yung mga idol, naka-verified po sila mga idol dito kay Meta. So ngayon, kung ayaw mo na po mga idol mag-subscribe, halimbawa, is uh, siyempre may babayaran ka monthly nun para ma-maintain mo yung blue badge na yon at ma-maintain mo na naka, uh, very, naka-subscribe ka dito kay Meta, automatic mga idol, is kailangan mo bayad-bayad ng bayad yun. Kung ayaw mo na, ika-cancel mo lang yung mga idol. So ganun mga kalodi, kadali lang ang pag-sign up dito, optional lamang po yan. So yun, sana nagkaroon kayo ng idea.